Isang batang nag-aalok ng dyaryo ang pinaglaruan ng mga tao. Pero nang makita ang front page, lahat ay natigilan. Nandoon ang mukha niya mismo. Bago pa man magising ang karamihan sa lungsod, gising na si Dino, 10 taong gulang, mapayat pero matigas ang loob at laging amoy tinta at pawis tuwing umaga. Alas 5 pa lang ay nasa bodega na siya ng dyaryo sa may abinida, buhat ang unang tumpok na puno ng balita. Habang umiinit ang araw, lumalamig naman ang mga mata ng mga taong dumaraan tuwing iniaabot niya ang pinakabagong issue. "Dyaryo po, kompletong balita, murang-mura." Isang kaway, isang ngiti, isang tanggi. Paulit-ulit. Sa suot na kupas na pulang t-shirt at asul na shorts, nakatayo si Dino sa gilid ng bangketa, katabi ng poste na may nakasabit pang poster ng lumang konsyerto. Sa likod niya, halos sabay-sabay na dumating ang limang kabataan, makukulay ang porma, makintab ang sapatos, at may hawak na cellphone na parang sulo ng pansin. Hagalpak ang una, itinuro siya. "Uy guys, throwback! May nagbebenta ba palang dyaryo? Sino pa ba nagbabasa niyan? Lahat na nasa phone." Saka nagtawanan ang tropa, pinindot ang record at ipinusa sa kanya ang mga mata ng social media. Nagkibit balikat si Dino. "Dyaryo po," ulit niya. Sunod-sunod ang tanggi nila, pero hindi doon tumigil ang biro. "Ano yan, comics? May horoscope? Baka may how to be gwapo dyan," sabay sabit ng ngisi. "Libre ba yan kapag sumayaw ka?" May isa pang pumito at pasimpleng humablot ng isang kopya. "Tignan nga natin kung anong old news to." Napatigil si Dino. Gusto na sana niyang bawiin ang inagaw na kopya, pero naalala niyang bawas benta iyon, bawas gamot para kay Tunet, ang 5 taong gulang niyang kapatid na hiniingal tuwing gabi. At si Mama Lisa, pagod sa pamamalantsa. Wala nang tatay mula nang umalis itong mamasukan sa barko at hindi na nakabalik. Sa bawat isyu ng dyaryo, may katapat na bigas, ulam, at panibagong araw ng pag-asa. Kaya ngumiti na lang siya kahit nanunuyok ang lalamunan. "Dyaryo po," mahinang ulit niya sa isang manang. Muntik nang lumuhod ang tinig niya sa hirap.
Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe at i-tap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di kapani-paniwala at may nakakagulat na ending. Tara na, ituloy na natin.
Hindi alam ng mga nahahalakhak na may kwento sa likod ng tinig na iyon. Kagabi lamang, bago niya buhatin ang tumpok ng dyaryo, may nakita si Dino na bag sa gilid ng waiting shed. Plastic na may halagang tig-1,000 at punit na resibo.
Sa loob, may reseta at pangalan. Rosita Santos, Barangay 312. Hindi iyon kanya. Hindi siya nagdalawang isip. Inuwi niya muna ang bag sa tindahan ni Mang Dado, ang bulag na tindero ng candy na parang tatay na rin sa kanya. "Anak," bulong ni Mang Dado, "ang balita may bigat, pero ang katapatan mas mabigat." Dinala ni Dino ang bag sa address na nasa reseta. Suot lang ang tsinelas at hawak ang kaba. Pagdating sa barong-barong, umiiyak ang isang lola. Pera pala yun ng pensyon para sa dialysis. "Salamat, iho." Pawis at luha ang naging kapalit. Naandun din si Chalim, isang photojournalist na nag-i-interview sa mga elderly victims ng nakawan. Tahimik niyang kinunan ng eksenang iyon, ang batang nagbalik ng malaking halaga. Walang hinihinging kapalit, walang drama, walang filter. Kaya ngayong umaga, hindi lang basta balita ang bitbit ni Dino. Hindi niya alam, sa mismong diaryong binubuhat niya, nasa front page ang larawang kuha kagabi. Siya mismo, hawak ang plastic na may salapi sa tapat ng lola na hawak ang dibdib sa sobrang tuwa. Headline: Batang taga-dyaryo, sinoli ang pensyon ni Lola. Hindi akin yan. Subhead, Chalim, photo. May kwento sa loob tungkol sa batang si Dino, 10 taong gulang, bayani ng pirasong gabi. "Patingin nga." Sabik ngunit nangungutyang wika ng nakalila, binubuklat ang dyaryo. Tuloy pa rin ang tawa. Pero nang mapansin ang malaking litrato, unti-unting kumupas ang tawa at napalitan ng pagkanganga. "Uy, teka, siya to ah." Tinuro si Dino, hindi na para pagtawanan, kung hindi parang nagulat sa salamin. Tinawag ang iba, "Guys, front page, seryoso to." Batang taga-dyaryo? Siya nga. Bulalas ng naharosas, unti-unting bumababa ang cellphone na kanina'y nakatutok sa pangiinsulto. Pumalatak ang hiya, tulad ng kung paanong palatak ng aspalto sa 40 degrees na init. Sa mismong sandaling iyon, may dumating na babaeng naka-stripes, bitbit ng karton ng pandesal at termos ng kape. "Anak, akin na lahat ng hawak mong dyaryo. Ipapamigay ko sa mga pasahero. Alam mo, buong gabi kitang hinanap. Ako si Rosita, si Lola Rosita sa picture. Salamat, Dino." Konting lakas lang ang kailangan para magpaagos ng pagkilala. Parang tapayan na biglang napuno ng ulan ang puso ng batang matagal nang uhaw.
Sunod-sunod ang bumili. Ang driver ng jeep sa paanan ng poste, "10 sa akin, iho." Ang barbero sa kanto, "Dalawa." Ang gwardya ng pawnshop, "Isa." Ang dating nahahalakhak, nag-uunahan, pero hindi para tumawa, kundi para makabawi.
I'm sorry, bro," nauutal na sabi ng nakaberde. "Nag-viral na yung front page mo sa FB, hindi namin alam." Nangingilid ang luha na hindi nila inaasahan sa sariling mata. Dumating ang motorsiklo, huminto sa tabi. Si Chalem iyon. Suot ang press ID, kasama ang may edad na lalaking nakabarong at isa pang staff. "Ikaw ba si Dino?" tanong ng lalaki. "Ako po. Ako si Mr. Bernal, Editor-in-Chief. Mang Cha ang kumuha ng litrato mo kagabi. Dinumog ng tawag ang opisina namin kaninang madaling araw pagkatapos mailathala ang kwento mo. Mga gustong tumulong, mga gustong kilalanin ka." Napahawak si Dino sa dibdib. "Kilala po. Kilala. In the best way possible," ngiting tugon ni Bernal. "Una, scholarship. May foundation na sasagot sa pag-aaral mo hanggang college. Basta tuloy mong alagaan ang katapatan mo. Pangalawa, pansamantala naming ipararating ang social worker para sa gamot ni Tonet at para maayos ang bahay ninyo. Pangatlo, may libreng pwesto ka rito tuwing umaga kung saan ka ligtas makapagtinda. Kapag gusto mo pang magbenta, ha? At may libreng helmet dahil hindi ka na dapat laging nasa gitna ng kalsada." Hindi makapaniwala si Dino. Parang biglang lumaki ang kalsadang dati masikip sa kanya. Ang mga kabataang nang walang bahala kanina, napapalakpak na na yon. Pero may isa pang mas malalim na nangyari. Lumapit ang nakarosas, inalis ang kamera at humingi ng tawad ng mas malinaw. "Mali kami. Pwede bang kami ang maging unang bibili ngayon?" "Oo naman po," sagot ni Dino na may ngiti sa gitnang pagod. Buhol-buhol ang mga palad sa pagbili pero may gumuhit na biglang twist. Mula sa crowd, lumapit ang isang binatilyo na kanina'y kasama sa grupo, si Migs, nakapulang sinturon, maputla. "Lola," bulong niya. Nilapitan niya si Lola Rosita at inakap. "Ako yung apo niya." Tumingin sa kay Dino, hindi makatingin ng diretso. "Ako rin yung nag-upload kanina. Pinagtawanan namin ka. Hindi ko alam na ikaw pala nagligtas ng tensyon ni Lola. Pasensya na. Salamat." May bigat at butlig ng hiya sa bawat pantig. "Okay lang po," sagot ni Dino, at sa simpleng sagot na yon, may nahulog na gap sa pagitan ng mahal at mahirap, ng nakarosas at kupas na pula. "Pwede ba kitang kuhanan ulit?" tanong ni Cha. "Pero ngayon, hawak mo ang dyaryo at nakatawa ka. Isang larawan sa susunod na pahina, hindi front page, kasi nasa front page ka na, pero pahina ng mga batas ng kalsada. Respeto, katapatan, at pag-asa." Tumango si Dino.
Umangat ang gilid ng labi niya, parang nagbabaklas ng kalawang ang mukha niya. Click! Click! Maya-maya pa, nagdatingan ang iba't ibang tao. Si Kapitan dala ang barangay tanod. Gumawa na tayo ng drop-off point para sa mga batang nagtitinda, may bubong at upuan. Si Ma'am Tina, guro ni Dino noong kinder. Iho, gusto kong ikaw ang mag-lead ng reading corner sa palengke tuwing Sabado. Si Mang Dado, kahit bulag, dumating dala ang kanyang baston. Anak, sinabi ko na sa'yo noon, ang balita may bigat. Ngayon, nakita mo na kung paano nagbubuhat ang liwanag mula sa bigat. Sa gitna ng lahat, may dumating pang kotse, hospital van na may logo ng charitable group. Bumaba ang nurse at hinanap si Dino. Nandito na ang inhaler at maintenance ni Tonet, sagot na muna ng donors. Papasyalan din namin ang nanay mo, may check-up din siya. Tumakbo ang bata, hinakap ang kahon ng gamot tulad ng pagyakap niya sa mga dyaryo gabi-gabi, mahigpit at may takot na maiwan. Nang unti-unti nang humupa ang pila, pinakiusapan ni Mr. Bernal si Dino at ang grupo ng kabataang nagnununoy kanina. Mga iha at iho, gusto ko kayong imbitahan sa opisina. Mag-coffee tayo. Turuan ko kayo kung paano gumagawa ng kwentong may saysay. Kung gusto ninyong mag-viral, ipakita niyo kung paano tumitigil sa panlalait ang isang barkada. Napahiya pero natuwa ang lima. Sige po, halos sabay-sabay. Simula ngayon, hindi na kami yung tatawa sa kabilang banda. Bago magtanghali, ubos ang kopya ni Dino. Huling kopya na lamang ang natira para sa kanya. Maingat niyang binuklat. Nandoon ang mukha niya, nagliliwanag sa itim-puti. Binasa niya ang artikulo na parang tula. Nakasulat ang pangalan niya, ang kwento ng bag na ibinalik at kung paano ang kabayanihan minsan ay naglalakad lang sa tsinelas. Napaluha si Dino pero ngayon luha ito ng gaan. Sinuksok niya ang dyaryo sa ilalim ng t-shirt na pula, parang sandata. Umuwi siya sa barong-barong dala ang gamot, dala ang scholarship form, dala ang diaryong may mukha niya, at dala ang bagong titulo. Hindi lang tagapagtinda, kundi tagapaghatid ng kabutihan. Sinalubong siya ni Mama Lisa sa pintuan, basang-basang mata. Anak, bakit may editor at nurse na pumunta rito kanina? Ano to? Ipinakita niya ang front page. Nahagulgul ang nanay. Pumatak ang luha sa papel, pero tila hindi ito tatalsik, parang isang basbas na tinta. Si Tonet, sakay ng maingay na hininga, nginiti siyang pilit. Kuya, ikaw na yon? Oo, pero mas ikaw ang bida sa akin, kasi dahil sa'yo, alam ko kung bakit ako nagbebenta. Tinapik ni Tonet ang dyaryo. Ang pogi mo, kuya. Natawa sila at tumawa rin ang bahay ng matagal na tiklop sa lungkot.
Kinabukasan, bumalik si Dino sa abenida, pero iba na ang kilos ng lungsod sa paligid niya. Hindi na siya tinuturuan ng poste kung paano tumayo. Siya na ang nagturo sa iba kung paano tumingin. Ang limang kabataang nang-utya kahapon, sila na ang naglagay ng signage. "Dyaryo Corner, basahin, wag laitin." Si Mr. Bernal, dumaan, kumaway. Si Cha, kumindat. Si Lola Rosita, nagsindi ng kandila sa maliit na altar sa pwesto, pasasalamat. At sa gitna ng init at ingay, muling sumigaw si Dino. Buo ang tinig, mas magaang ang loob. "Dyaryo po, balitang totoo, kwentong may aral." May batang huminto, nakiusyoso. "Kuya, bakit kailangan pa ng dyaryo kaysa may phone na kami?" Yumuko si Dino, nakangiti, at mahinaw ang wika. "Kasi minsan kailangan nating hawakan ang katotohanan para maniwala tayong totoo ito at para alalahanin na may mga mukhang dapat nakikita, hindi tinatawanan." Nagtawid ang jeepney, umusok ang tambutsos, at lumakad ulit ang araw. Pero sa bangketang iyon, may batang nakapula na hindi na basta nagbebenta. Naghahatid siya ng balitang pinili niyang gawin bago pa man ito maisulat. Ang kabutihan na hindi headline para umingay, kundi kwento para magbago.
Aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, paki-hit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-tap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!